Na nga sa mahigit sa pitong uh, pitumpu't isang pamilya o katumbas ng tatlong daan at dalawamput pitong individual ang inilikas sa Negros Oriental dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Ito ang ipinabatid ng Office of the Civil Defense batay na rin sa ulat ng kanilang Central Visayas Regional Field Unit kasunod ng isinagawang emergency meeting kagabi. Ayon sa O C D, nagmula ang mga inilikas sa Barangay Masulog, Barangay Pula, Barangay Litodagan, uh, Linotagan at uh, sa Canlaon City, Negros Oriental, at ngayon nananatili sa anim na evacuation center. Nakaalerto naman ang uh, Local Disaster Risk Reduction Management Office sa Negros Oriental at Canlaon City hinggil sa pinakabagong aktibidad ng bulkan. Nakahanda na rin ang kanilang response cluster para sa mas uh, pinaigting na paglilikas sakaling lumala pa ang sitwasyon sa Bulkang Kanlaon. Ray.
Okay, so so three hundred ang mahigit three hundred, pero in, in, ano pa yan? Kailan kailan pa yan three hundred na yan? Is it uh, ika nga date, uh, exact time o kahapon pa yung bilang na yan, Jaymark?
Ito yung uh, ito yung uh, pinaka ano, pinaka latest na na bilang uh, magmula nung uh, pumutok ang uh, Bulkang Kanlaon dahil nagsagawa agad ng uh, preemptive evacuation ang uh, pamahalaang uh, panlalawigan. Ngayon ay uh, inaasahan na maglalabas na ng uh, pinakabagong ulat ang National Disaster Risk Reduction and Management Council hinggil sa pinaka hinggil sa updated, no. Ito ay consolidated na ng Negros Oriental at Negros Occidental kung saan ay uh, nagsagawa ng uh, preemptive evacuation batay na rin sa mga ulat na kanilang natanggap mula kagabi na magsagawa nga ng preemptive evacuation, Ray.
Oh, kasi mamaya later on makakasama natin ang uh, alkalde ng Las Castellanas sa Negros Oriental at uh, hihingi tayo ng update doon. Ibabase rin natin dito sa mga datos na nakukuha natin at na ibabalita natin dito sa ating himpilan. So sa ngayon, ilang evacuation centers ang uh, naitayo na ng O C D at saan saang lugar?
Sa Negros Oriental, Ray, ne, merong anim, no, na evacuation center na inilagay batay doon sa kanilang uh, situation report. Bagamat doon ay hindi pa idinitalye kung saan saan ito matatagpuan, pero uh, most likely ay ito ay malapit doon sa mga barangay na aking nabanggit. Ito yung mga barangay ng uh, Masulog, Barangay Pula, Barangay Linotagan sa Canlaon City ito, Ray.
Okay, sige. At we will be expecting a lot of uh, updates tungkol dyan, ha, Jaymark. Thank you.
Asa asahan pa, asahan pa, Ray, at uh, tuloy-tuloy ang uh, pagdating ng mga ulat uh, mula sa mga mula sa field, mula doon sa Negros uh, Island patungo rito sa may uh, operation center ng N D R R M C O C D sa Campo Aguinaldo, Ray.